So, good day sa lahat mga partners for today's video, panibagong informative tips and video na naman para sa ating mga aspiring applicant at sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. This video mga partners, okay, so i-share ko sa inyo yung isang joint operation, no, na kinakandak namin dito every month, no, once a month, together with other agencies, so, Tri-Bureau and PDEA. Okay, so pwede rin kaming mag-request in other agencies like Coast Guard, no, and other LGUs, no. And then ano nga ba itong joint operation na to? So ito ang tinatawag namin na Joint Greyhound Operation. So dito sa video na to ipapakita namin, no, kung ano nga ba yung Joint Greyhound Operation, kung ano nga ba ang tinatawag na Greyhound Operation. And syempre, tips and idea na rin ito para sa mga aspiring applicant natin at sa mga nangangarap na makapasok dito sa BJMP kung ano nga ba yung tinatawag na Greyhound, no? So huwag natin patagalin, isasalang na natin yung ating video. Let's go!
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.
So yun mga partners, puputulin muna ang inyong panonood doon sa ating sharing of videos. So dito sa sunod na video na ipapakita ko ito is wala na pong mga PDL dito, no? Wala na po yung mga deprived liberty nating mga family, no? Dahil for the privacy, no? And then bawal kasi siyempre makita yung mga identity nila. And then <clears throat> para sa security purposes reason na rin ng mga PDL natin. So itong mapapanood ninyo ay sa loob na ng isang selda to, okay? Na magkakanda kami ng Greyhound operation, joint Greyhound operation. Okay, so panoorin ninyo, okay, i-enjoy ninyo at syempre para may matutunan kayo sa videong ito. Let's go! So, yun ang mga partner. So, naway nabigyan ko na naman kayo ng isang malaksyon, no, na video and syempre sharing of tips na rin and idea sa mga aspiring applicant natin, no? Kung napapanood ninyo nito, pwede niyo itong maging idea sa inyong pag-a-apply, lalong-lalo na sa mga interview. Kung meron nga ba kayong idea sa inyong in-applyan, no? So, ito na yun. Ito na yung channel na to na makakatulong sa inyo o magbibigay sa inyo ng idea para i-guide kayo sa inyong pag-a-apply, no? And Kung sa mga nagtatanong kung bakit nga ba walang PDL doon sa lugar, so sabi ko kanina, for the privacy, for the security reason. And bawal po kasi ipakita ang kanilang mga identity for the safety purposes, okay? So, ayun, naway may natutunan na naman tayo, okay? At na-motivate ko yung mga aspiring applicant natin at yung mga nangangarap na makapasok dito sa bureau, okay? So, stay focused, no, sa pag-a-apply and huwag tumigil. At syempre, maniwala sa inyong kakayahan, diskarte, at sa itaas maniwala kayo. So, syempre hanggang dito na lang yung ating video, huwag natin pahabain. So, lagi kong sinasabi sa inyo ay always ingat, always think positive, always pray, and saludo mga kapartners.